Ano ang McDo?
Ako busog naman ko te. Sila lang.
Wisag burger raw sa kabuok. Tagsa sila.
Oh, burger o french fries.
Ang french fries kala Venus na lang. Ay, dire dire. Hello, ma'am. Hello.
Yes po, good evening. May I take your order?
Kuan ma'am. Ano ba? <laughs> Wait lang.
Ay, ha?
Nasaan? Turo mo nga.
99.
Kani ma'am, kaning kuan. Regular burger with fries, ma'am. Duha ka buok, ma'am.
Sige, kani po, Coke or Sprite?
Pwede wala gravy.
Ang usa, ma'am, Coke. Ang usa, pwede iced coffee.
Iced coffee na tay vanilla chocolate and original.
Original na, ma'am.
Any additional po?
Ayan lang po.
Check na lang ko sa monitor po. Sakto ra ba akong charge tanan?
Sakto na, ma'am.
Okay, one lang pa for payment.
Thank you. Unsa, Meng? Mong ganahan? Bakit?
29 tanan.
Nga naman.
Ikaw, ka. Unsay man?
Ha? Asa man ko nag-copy? Wa mo ko nag-copy karong adlaw.
Pagilom ko ra.
Ha?
Hindi ka nagfocus na.
Wala.
Di na matutulog na dili.
Unsa di mo ganahan?
Wala, dili na.
Dapat na mo order ka.
Dili ko, wala ko order dili.
Ah, oo ba?
I mean, ikaw, dapat di na ka
271. You window.
Wala man ko nagkuan. Coffee karong adlaw. Sa niagi pa tong adlaw. Nagklase ko ato.
iwan ko lang.
Okay.
And iced coffee.
Meng, awid. Salamat, sir. Thank you, sir. Dumaan kami ng McDo, mga bossing. Kasi bibigay namin dun sa nagbantay sa aming mga anak. Kay Ate Feni. Siya rin yung manager ng aming tubigan. Eh, pinakiusapan namin na magbantay kasi nga meron kaming event. Meron kaming activity ngayong gabi. So, bigyan namin ng ano, McDo. Pero, kakain muna kami dito. Didate kami ni Mrs. Kinurot pa ako eh. Kasi ito, wag na daw akong mag-order ng coffee. Ano ba yun? Eh di wow. Ito Boulevard, mga boss. Meng, tambay tayo sandali.
Huh?
Inumin ko lang yung coffee.